Yon, kalat na po etong video na ito. Ibig sabihin, nagsasirculate na siya, marami na pong nakapanood. At una kong napansin sa comment section ay yung isang komento na ang sabi ay, sana daw, huwag niyo nang lokohin ang mga kababayan natin. At marami pa pong komento na halos pareho ang dating na hindi naniniwala na yung nasa video, etong nasa video na ito ay si Marcos Jr. Nung una ko naman pong napanood etong video na ito, ang una kong naisip ay yung mga sundalo or sundalo na North Korean, etong taong ito. At tignan nyo naman yung klase ng gupit. Tignan nyo rin naman, siguro talaga may hawig kay Marcos Jr. pero hindi po talaga siya yan. Hindi po natin ipinagtatanggol ang nasa Malacanang, pero dapat nating labanan yung mga ganitong kasinungalingan, yung mga ganitong panloloko sa mga kababayan natin. Ito may kahawig na komento doon sa una kong naisip. Kasi ang sabi ng isa, ito daw ay confirmed na etong picture na ito, etong clip na ito ay galing daw sa isang Chinese movie. Yan. Ito daw ay ewan ko kung meron silang ilalabas na pruweba na ito nga ay galing sa isang old Chinese movie. Yan po ang pinapakalat ngayon. Sabi dito, mautog sa ilong ginamit. Anyway, kung ano man yan. Pero yun nga, totoo na mas maraming hindi naniniwala at ang iba ay dismayado dahil ito po ay malaki ang panloloko sa mga kababayan natin. Pwede niyo po sigurong tirahin, banatan ang Marcos administration, si PBBM, doon sa aspeto na or dapat kahit paano itaas niyo yung level kung paano niyo siya banatan. Kasi itong mga ganitong klase, napakalumang tugtugin. Ito po ay totoong gawain ng mga diehard, mga DDS. Yung pag-edit ng mga videos, yung paninirang ganito na hindi talaga oobra na ngayon sa publiko. Mapanuri at sigurado naman tayo na kahit papano ay umaangat ang kalidad ng pagiging discerning ng ating mga kababayan. Sabi nga nung isa, hanggang dyan na lang kayo mga diehard. Ilusyon at sapantaha. Yan. Yan, nakikita niya natin ngayon ano yung madalas kong sabihin dati na sila-sila yung magbabatakan. Sila-sila yung maglalabasan ng kani-kanilang baho. Ang laro lang kasi na itong mga diehard ay talagang pamimeke. Ang laro ng mga yan ay fake news. Dadaanin ka talaga sa mga editing ng kung ano-anong pwede natin makita sa social media at iba pa para siraan ang kalaban. Ganyan po. Kung totoo na meron kayong mga mapanira or mga negatibo na or sabihin na natin baho ni Marcos Jr., ilabas nyo. Pero yung mamimeke pa kayo ay talagang talo kayo dyan.
Sabi dito, <laughs> sabi nung isang netizen, pare-pareho lang naman kayong mababaho. Anong pinagkaiba ng dating administrasyon sa administrasyon ngayon? Posible na ganon. So dumating or bumalik ulit tayo doon sa punto na sila-sila yung magbabangayan, maglalabasan ng sarili-sariling or kanya-kanyang baho at magbabatakan pababa. So parang ang usapan dito ngayon ay matira ang matibay. Kung kaya mong makipagsabayan sa kasinungalingan at mga fake news ng mga diehard, siguro ay makakalaban ka. Dahil talagang kahit saan nating tingnan, etong mga fake news galing sa mga DDS, minsan, 'di ba, maraming napapaniwala, marami pa rin nauuto etong mga ito. Kaya mahirap talagang kalaban yung mga yan. Mahirap kalaban yung mga ganong klaseng kademonyuhan na itong mga diehard. Pero may katapusan ang lahat ng yan dahil sasampalin at sasampalin kayo, kayong mga diehard, ng buong katotohanan. At sigurado tayo, yung mga pinaggagawa niyong ganito sa kapwa niyo, paninira, gagamitan ng kung ano-anong fake news, yan po ay siguradong babalik sa inyo. Good luck!